Eto na guys, tapos na po siya nagpa make up. Oh, so pretty.
Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. RobBe CIMAGALA, at your service! Mga karuby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you!
Hi guys! Welcome back to my channel. This is RobBe CIMAGALA guys. And for today's video, oh, di ah, nagpa-makeup dito sa tong dalaga guys. Kay ni Hanjo lagi in taon pod og taman mama. Magpa-makeup ko. Mm, unsa man okasyon? Sus Ginoo ko, acquaintance guys. Unsa karon ni Hanjo sa magpa-makeup kay sa pagka first year ug second year niya guys, wala man sa ka-apil og acquaintance. So karon third year na na si Ja. And dyan ni Hangjo lagi kay ma fourth year na ko po, dili na sad ko makaakip kay mag kuan na pod mi mag practicing mag unsa man na O J T. So karon mao ni na man na nagpagwapa in taon si Ja guys. So kani pa laging inahan ta, hala sige go. Mm, gasto po ta na nag make up make up. Oh, Diyos ko. Pero sige lang kay at least ah, pretty man sad kadyo ang resulta. Liwat sa inahan, charot lang. <laughs>
Laylay ko, bahala na o sintunado. Igo nang matunggan ko, kuhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko, ama. Makasabot man sad sa tanan, sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko, dinhi natong duha, mamukhag ang gugma.
Kay giduyan sa imong hala, nagiduyugan sa gitara, gigitik sa imong pasiaw ang tanan akong kamingaw.
Laylay ko, bahala na o sintunado. Igo nang matunggan ko, kuhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko, ama. Makasabot man sad sa tanan, sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw pasumbingay sa dughan. Sa balitaw pasumbingay sa dughan.
Akong gisirada na ang akong kasing-kasing, ana sa gitawag nila nga gugma. Apan milabay ka sa akong wala nagpula. Nidugot ni pilit ni sigag kalit kinang akong mga mata. Adunay attraction, basig na'y connection, ngano nagtagbo taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wa pa nako mailhe, ngano sa imo adunay nabate. Lingi ah, lingi ako dire. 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 Ako sang hinayan, suwayan ako nga pugngan. Kining pagpitik, pitik, pitik, pitik sa ako ang dughan. Basig mapareha ni, ni ato ang sauna. Wa pa ka matagam, pinapromise specs man. Di nako, di nako, di lalim masakitan. Adunay attraction, basig na'y connection, ngano nag-ila karon na panahon. Sa kadaghang estudyante, wa pa nako mailhe, ngano sa imo adunay nabati. Lingi ah, lingi ako dire. Lingi ah, lingi ako dire. Lingi lang ayaw paduol, di ko ganan mo risk, di ko ganan ma-fall. Lingi lang ayaw paduol, di ko ganan mo risk, di ko ganan ma-fall. Kontento na ko magtanaw sa layo.
Pwede mo duol pero di pa karon. Pwede mo duol pero di.
Sus, Ginoo ko guys, ako nagtan-aw sa iyahang sigig mata, sig bulikat, sig bulikat, sigig uh, pikat-pikat. Uy, Ginoo ko, ako yung nagluha-luha, nagtan-aw yung taon na nasigihin niya, labot na iyang mata, oy. Diyang aning kilay, uh, pilok. <laughs> Siya sigig baglit anang eyeliner, siya taod sa pilok. Uy, Ginoo ko po, naglurat ko nagtan-aw ni siya nga gibutangan. Sus, Ginoo ko, nagluha-luha pag akong mata. Kani gadyo ning wa tamaan na do, bisag wal igo ra ta nagtan-aw, ah, halaga luha. Mm, jadi gipauga-uga na jaga sayo-sayo putong make up kay gihuwatan pug mogan ja paypaypayon pa na siya panagsa. Mm, diya ka na oh, relax sa huwat sa. Ikataw na po na balik na po na siya bagnot na nagjahang linyahan ang iyahang mata, mata yung kilid sa ba? Ako may nakaluha sa tanaw. <laughs> Ah, may imagine ang pagbutang ba? Wala pa na ka na.
Wala. Wala na.
Mm. Inja agkilay sa akong anak guys, tanawa ninyo arang gwapaha nagkilay arang naisa tanawon. Haniti di kaadyo ning mo make up ni ja guys. Oh, shout out day ko dani jang ning make up. Oy, alak ka. Gikalimtan man nagpangan mo na ni ron. Diya ka nang ijang tabon-tabon sa mata. Oh, to human na po na ijang binagnot-bagnot. Oh, di ba? Gwapa na kadyo tanawon. Diya ag lips ana wala pa po na mutangig pula-pula ang labi charot. Uh, taud butangan na po nag lipstick para mosamot na gid ka gwapa. Oh, to na guys, gahangad-hangad na siya guys. Kaya ano, galuha-luha na na kinanam pagi butang si jang mata kadtong para pilit bitaw da nang jahang pelaw ka nga gipilit ja. Siyempre murag makaluha-luha man gud nambot lang kahagad jud kay ako samot eh, siguro ako'y abot ang na kay wala mananad ja. Kana gani akong daga nga magbutang-butang ganin na si jahang pilaw ka gani ja mo ah kuanon pa gani magluha-luha pa sambulan pa gani sa kaadyo. So sige, go antos kay nagngita malagig magwapa. Mm, gwapa lagi ko no, bahala ko no kung sa pana sakit basta kay magpagwapa. Mm, mao na na ah, bitaw dili man na siya sakit bitaw kanang hap sambo laman ba nga murag lahi dili parehas na nang mag micro shading, microblading, ah, mm, sakit. Hmm, magtiis ganda lagi ko no, hay Diyos ko po. Ja, sa pong tan-aw bitaw guys to dili di pud lalim ning mag makeup guys no. Maabtan pa man di pud tag pila ka oras no. Mao din ang uban nga um, pangadyoon medyo mahal-mahal pero ang uban pod medyo barato-barato basta kaila ra mo, friend ra mo, madala ra pug hangjo. Pero ug adto jud ka kuan pila price price mo na gud na di na gud na madalag hangjo hangjo pa ka.
Sige lang, tanas taas.
Mura mo sugod ang kanin tapit.
Sige, sige lang. Ato na i-fix karon pag di nakapaluhaon. Napa?
Just how pong observe bitaw guys, ang pinakadugay pinakalangan kaning atong mata. Ari sa mata kay syempre maghinay gud kay Diyos ko po, ang atong mata it's so very sensitive. Simba ko simba ko lang inton Diyos ko Lord, mo nang ingat-ingat jud ug taman ag mga mo make up labi na ari na diri sa mata nga portion kay di di jud lalim.
Ug pa ko angin di pagilak.
Jag butangan pagka tanan nagpirak-pirak kung panay sa kay wala kasabot sige bati sa isang mata. <laughs> Ano ang kapilok-pilok may hangad na pud kay ang luha da ni luha naman na og dili mo hangad anjag muto na ang luha di madaot nang gi pangbagnot na sa ubos.
Foundation ba?
Anja di ay kana final final na na si guys, hapit na ni siya mahuman. Anja guys, wala din mitinggan na din nino, mura mig nang giaway anja kanang pagwapahan. Ah, wala po na siya tingog-tingog guys kay concentrate po na siya sa diyang paminaw unsa diya. Anja ang nag-make up concentrate po na siya make up. So aga ko po din taon, ga concentrate po kog video video. <laughs> Mura taon mi diri nang gidumot guys, nang gibungo kay wala lagi taon mitinggan ay. Pastilan.
Hinaya lang ha.
Ka
D J Jazzy.
Hmm, kana. Nice nag lips. Rego. <laughs>
Lady in red.
Lighting red, nag red lips na.
Oh, mao na din yung resulta guys. Humana jud ag make-up sa wakas na human ra jud siya. So di ba gwapa ka jud ag resulta sa nag-make sa gi-make upan I mean.
Ikaw, ako, usa ka berso.
O gani ra dita kutob guys no, daghan kayong salamat sa inyong mga suporta guys. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw, pag-support sa atong YouTube channel. Um, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel guys and click the notification bell guys for the next video. Bye. Lingi, pinalingi gamay. <laughs>
Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, RobBe CIMAGALA. Thank you for watching. Bye-bye.